Yun lang, ulan pa. Pero okay lang, malamig. <laughs> Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung ano na nangyari dito sa 3x1 setup. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So, na-testing ko na tong setup na to nung umaraw na. Okay naman siya at ito yung footage. Ba, parang bagong asfalto to. Nice. Ayan, so number 2. Sa second gear tayo. Woo! Ayan, maganda naman hagod. Try natin sa number 3. Okay. Ayan, naka number 3 na ako. Medyo mabigat na siya. Ang sarap, ang ganda ng hagod. Ibababa ko na sa granny gear. Ay. Ayan. So, nag-spinning na yung legs. Ayan, dito tayo. Oh. Ah, may problema tong RD. Ito guys, oh. Ahon to. Okay. Nag-i-skip yun. Ah, wala, ayaw. So, hindi gumana. Kasi, sira yung RD. Di wow. Baka ibalik ko na lang yung Tourney na RD. Kahit medyo mabigat. Umahon pa rin naman siya kahit paano. Oh. Nako, copyright. Copyright, copyright, copyrighted. So, dito talaga ako nagkaroon ng issue sa experiment na to, itong RD. Hindi kaya ng spring ng Tourney i-hold yung tension ng spring kapag underload.
Ibig sabihin, kapag may load o may bigat o may puwersa, nag-i-skip siya. Hindi niya kayang kontrahin itong kadena. So itong experiment na to, parang Apollo 13 to eh. Success, failure. <laughs> Success siya kasi okay naman siya, mechanically speaking, gumagana. Pero nagkaroon lang tayo ng issue dito sa may RD. Kaya kung balak mo to gayahin, I recommend na wag na lang.
Wag.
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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Talaga masisira buhay mo kasi magsasayang ka lang ng oras saka pera. So, itong experiment na to, talagang pang board na mekaniko lang talaga to. <laughs> Kung gusto mong i-single speed, single speed mo na lang talaga. One by one, rekta na. Okay, so yun guys ang update ko dito sa 3x1 setup. Kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa weird na setup na to, comment down below lang. Okay, so yun lang guys. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.